Niyog, epekto sa ekonomiya ng bansa. Ang niyog ay isa sa mga pananim na karaniwang makikita sa Pilipinas. Sa katunayan, pumapangalawa ang Pilipinas sa exporter ng niyog sa buong mundo. Indonesia naman ang nangunguna. Ito ay isang prutas at kabilang ito sa pamilya ng drupes. Ang mga kauri ng niyog ay ang mga peaches, mangga, olives, and cherries. Maswerte ang Pilipinas dahil sa klimang taglay nito na nakakabuhay at nakakapagparami ng niyog. Desiccated coconut, coco lumber, suka, gin, yeast, mineral water, sabong panlaba, sabong panligo, shampoo, toothpaste, fatty alcohol at iba pa ay mga iilan lamang sa mga produktong pwedeng magawa ng niyog. Ika nga, ito ay binansagang Tree of Life dahil lahat ng bahagi nito ay napapakinabangan. Pero, ano na nga ba ang kalagayan ng produksyon ng niyog ngayon sa Pilipinas? Nakakatulong pa rin ba ito sa ekonomiya at sa buhay ng mga magsasaka? Ayon sa pag-aaral, sa ating bansa nagmumula ang 60% hanggang 80% ng coconut oil na ginagamit sa buong mundo. Ang industriyang ito ay malaki at mahalagang bahagi ng agrikultura, ekonomiya at kabuhayan ng mga Pilipino. Sa taong 2022, ayon sa Philippine Coconut Authority, ang Pilipinas ay nakapag-export ng $3.2 billion na niyog sa buong mundo at ito ay nasa 43% kontribusyon sa pangkalahatang agricultural income ng Pilipinas. Oo, tama ang iyong narinig. Malaki ang kita ng pag-e-export ng niyog at malaki ang magandang epekto nito sa ekonomiya ng ating bansa. Ngunit, karamihan sa mga nagtatanim ng niyog ay walang sariling lupa at nakabase pa rin sa sistema ng feudalismo o ang pamamalakad ng lupain na kung saan ang lupang pag-aari ng landlord o may-ari ng lupa ay ipinasasaka sa mga nasasakupang tauhan na may katungkulang maglingkod at maging matapat sa may-ari. Dahil sa sistemang ito, ang mga magsasaka ay pinapasan ang maliit na kita o income. Sa sistemang arawan, karaniway 200 pesos ang pasahod para sa isang buong araw ng pagtatrabaho. Sa sistemang pakyawan naman, karaniway 1,500 pesos ang binabayad para sa 500 niyog o katumbas ng 3 piso bawat niyog. Dahil walang kontrol ang gobyerno sa presyo ng kopra, malaya ang oil millers at mga kumprador na magtakda ng farm gate price o presyo ng pagbebenta ng magbubukid sa mga komersyante at mill gate price naman o presyo ng pagbebenta ng komersyante sa oil millers na base sa pandaigdigang halaga ng kopra.
Sa ganitong pamamaraan, napapalobo nang husto ng mga komprador ang kanilang tubo habang napapasadsad pang lalo ang presyo ng produktong binibili mula sa mga magsasaka. Tunay ngang mayaman ang Pilipinas sa klima, sa mga pananim at sa estratehikong lokasyon nito. Sana sa susunod na mga pahina, ang mga magsasaka naman ang yumaman at makatanggap ng ekwal na oportunidad para palaguin ang buhay nila. Ikaw, anong masasabi mo sa estado ng coconut farming sa Pilipinas? Comment down below.